Last ball spot. Perfect.
Tay, tanan.
Ayun, sinablay na naman. Titirahin, pinang-pina. Ayun, pumasok talaga. Walang butas. Walang butas po, walang butas. Pinugos talaga yung tira, pinugos. Sobrang liit ng butas. Yun lang. Trick shot pa. Wow. Binigyan pa ng last chance. Pag sumablay ka, talo ka na. Ayun. Wow, last ball. Tinutok pa talaga. Final.
Ay, salamat.